Marami ba, Ped?
Marami, marami.
Maraming.
Marami.
Ah. Ayan, si Ped ang nagtitinor ng sili. Tapos na sila mag-harvest ng talong. Ito na po lahat yan. So malalaman natin mamaya pagka nangyari tinor.
Welcome sa TONGS T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yo mga Katongs T V, magandang magandang umaga sa inyong lahat. At magandang umaga, tanghali, kung nasan man kayo na roon. Harvest time! Harvest time na tayo mga katongs. Pangatlong harvest natin ng talong. So ayan, nagsisimula na nga po si Ped at saka si Kuya Bong. At papatulong muna tayo kay Kuya Bong ngayong umaga para mabilis tayong makapag ano ng harvest. So yung dalawa, ayan na, gumagayak na rin yung dalawang arawan.
Dinala yung sako ko.
<coughs> Ito, sali mo na dito. Marami ba, Ped?
Marami, marami.
Maraming.
Marami.
Ah. Boss. Boss.
Makatayo na akong good na yun.
Ha?
Makatayo ko na akong good.
Good. Gusto mo maging bad? Ayan, okay mga katongs. Dumating na sila Boss Jay. Maaga si Boss Jay. Magluluto ng almusal at saka ng merienda at tanghalian. Magpapansit ka ata, boss.
Oo.
Birthday mo?
Eh?
Ha?
Gulay.
Gulay.
Ah, bumili ka pa ng ulam.
Oh.
Meron pa tayo dyan. Ha?
Laga, laga natin yun.
Yan. Bob. Ah, ano pangalan ni Papa?
Ah, April.
Efren, ah.
Hmm.
Bali, tiyuhin po kayo nung
Pre, ng laga.
Na.
ni boss.
Oh, kapatid kay babae.
Oh. Oh, po.
Japoson.
Ikaw, boss. Ano mo si boss?
Alin? Alin?
Si Boss Jay.
Ah. Ah, wala na.
Am am amain mo rin.
Hindi na.
Ah, hindi.
Hindi na.
Minta na karon eh, kimbalin eh.
Ah, ah, po.
Ah, umuta ka.
Nandun po kayo, ano, ano?
Ah.
Nandun po kayo.
Oh, nandun ako noon.
Linis muna tayo.
Bali ito. <clears throat> Sisimulan na natin magtinor. Rin na natin sila para hindi tayo maapura. Sila na lang ang pipitas. Bali, kwan sila doon.
Ah, ganun kaya.
Apat. Alam naman na nila yung pagpitas. So, kasi ako lang mag-isa nagtitinor eh. Agarin ko na sila. Matatambakan na naman ako eh. Ah, boss.
Ah. Pag natambahan ka dyan, yari ka na naman.
Apura na naman tayo yan. Andiyan na yung buyer.
Pero mga ganyan, pwede man.
Apo.
Basta walang butas.
Apo.
Minsan nakita kita na ron, pumunta ka ron eh.
Ah, hindi ko po kayo napansin doon.
Hindi, nag...
Nakakulong-kulong kami.
Oo, oh, nag-aalaman din ako sa ano. Ito, pwede to?
Apo, apo.
Yung mga ganyan, hindi tala eh.
Hmm. Eh, yung wala akong butas.
Yung walang butas.
Opo. Eh, yun lang po yung may mga butas.
Mm, may mga butas pala yun.
May, kayo nagtatanim ng halaman doon.
Oo, oh, nag, yung dinala doon, yung unang pumunta kami rito, kasama ko sa si, Nasel.
Mhm.
Nagdala ko ng isang ano, tinanim ko ron, medyo malaki na, sila na yung ano. Lagyan ko na tayo ng ano, humingi kay, humingi ako kay Edgar.
Mhm.
Humingi tayo ng,
Ah, tinanim mo yung doon, yung
oo, oh, tinanim ko. Ngayon, nagdala na ng shopping, tinanim ko na naman. Lagyan ko na tayo ng manok.
Humingi tayo ng manok eh.
Oo.
Yung dito hong kamatis, walang tayo.
Hmm. Kapalan eh. Bunga.
Kahapon eh, madilim eh. Dito, dito pala din na yung... Di naman umulan kahapon doon.
Kala ko, kala ko doon po galing yung ulan.
Hindi, pinahid ng ano, hangin.
Ha? Ha? Palipat na? Ha? Ha? Lipat na ba?
Yeah. Sige. Ano ba?
Ano tang?
Fernando kuya kaya bitawa lu limo.
Yan, almusal muna tayo. Pansit. Luto ni Boss J.
Ah, tayong dala itang ginagawa ko.
Almusal. Maaga pa naman, alas otso pa lang.
Pet!
Pero nakakarami na tayo.
Merienda almusal. Ubusin niyo lahat yun.
Hmm. Ito na meron ko.
Mamaya, kape na lang.
Wow! Oras na kanita.
Mm-mm.
Pag merienda ka.
Karakal pa dito, Mamboy.
Kaya kanya ito ko, pitato ko ng tipo atang ay.
Mm.
Dito ang sus-sus ken.
Magpapsi ka, Mamboy.
Ay,
Karakal pa, oh. Sige kayo. Again. Bakit din mo ko sinalubong kanina?
Tulog.
Siguro din.
Yo mga katongs. <laughs> Anong oras na? Mag alas dose na. Medyo maganda-ganda harvest natin ngayon. At ayan, di pa ako nangyari magtinor. Bali itong talong, ako nagtitinor lang kasi. Tapos, ayan, si iba pa, uh, pinipilit niya lang yung mga may butas. Uh, buti naman, ayan, konti lang yung ating may sira. Yung mga reject. Tapos, ayan, si Pedong nagtitinor ng sili. Tapos na sila mag-harvest ng talong. Ito na po lahat yan. So malalaman natin mamaya pagka nangyari tinor. Yung sili, ayan, nag-harvest pa po sila. Bali, lima pa sila ron, ano? Ah, yung tatlong mag-aama, yung ano, mag-amang si Kuya Bong at saka si iba pang si Apong Boy at saka si Jan Jan. Sila po nag-harvest doon ng sili. Ayun. Bali, ito yung siling panigang natin. Dumami ang harvest natin ngayon ng sili. Ganda oh. Ganda bunga ngayon. Ah, mga sampung bundle si Ped. Ah, yung talong, susulong naman yan sa dating harvest. Mag, ah, na, eleven twenty-one. So may oras pa naman tayo para magtinor. Ayan si Boss J, tagalagay ng ticket, ah, ng level. Ano, ano ibig sabihin ng good?
Uh,
eight ka lang, seven.
kahit singko, pwede na. Good na yan.
Pwede good na eh.
Oh, good na.
<laughs>
Medium.
Ah, yan. Tapos, siyempre ito, ilalagay natin dito.
Ah, ito yung medium tsaka red yan.
Yan. Dito natin lalagay yan, boss.
Ah, good.
Yan. Yan ang request ng buyer. Lagyan mo kaya ang pangalan.
Ano, um, Tongs.
Boss J.
Anong pangalan? Tongs.
Subs- ah, subscribe ka mo kayo.
Mm. Tongs T V.
Lahat ng kakain ng, ng talong, lag, su, lagyan mo ng ano. Ha? Oh, di ba? Kaganda mag-bundle. Malaki. Sobra-sobra. Sige mo, boss. Oh. Ganun yung plastic ng sili. Maganda. Dito ba?
So, ayan, uh, balikan ko po uli kayo maya maya pagkayari natin mag-bundle.